So ayan, what's up mga kasablay at mga kabutcher. Pari today, for today's video is maghanap ako muli ng trabaho at ako'y tutungo sa bandang Pasig area or Ortigas at doon tayo magja-job hunt for today. So samahan niyo po ako ngayon sa aking video. So don't skip the video mga kasablay.
Sa P S A.
So ayan, nandito ako napadpad bandang Emerald Avenue along Ortigas Center. So kailangan talaga natin i-pursue yung pera para makapag makapaglakad na tayo ng documents, yung ating passport at maasikaso na yung P S A, pa may saayos na yung names and typographical error. So sana di inabot nga ako ng gabi, wala akong nahanap, and still habang naglalakad ako, I pray to the Lord na ibibigay niya naman lahat ng mga bagay. May, although may mga struggles talaga, kahit na meron tayong determinasyon na maghanap ng trabaho, talagang dumarating. Sabi nga is, kung may mga bagay na talagang hindi nabibigay sa'yo ng Lord, madali, maaaring ibigay niya rito sa'yo ng mabilisan. So yun yung nagli-lead sa kanya nga. But yun nga, pagising ko ng umaga, may kumawag sa akin ng nung hapon, kinabukasan, pumunta na ako agad dito sa Ortigas at may isang good news na six days on job yung aking offer sa isang hotel dito sa hotel dito sa Ortigas. Di ko na lang babanggitin kasi medyo baka bawal. Kaya ayan, at ako'y pumasok bilang isang butcher assistant sa isang hotel dito sa Ortigas. At yan, pumasok ako sa ibaba, sa basement, hanggang sa pagkuha ko ng uniform. So libre yung uniform nila dito, may tagalaba ka pa. So ayan, dire-diretso ako hanggang dun sa locker. Ayan. Ayan, at talagang amaze ako kasi bagay pala sa akin magsuot ng mga ganito. So parang naramdaman ko na pwede pala akong mag-pursue ulit ng pangarap ko na pagiging isang line cook or chef. Kasi nga, isa yun sa mga dreams ko at skills ko bukod sa butchery. So ayan, napansin nyo meron akong toque. Para talaga akong chef. So ayan, ready to go. Papasok na ako. It's my first day job and five days to go. So ayan, nandito ako sa loob ng hotel, selfie-selfie. Kasi medyo pwede man lang magdala ng cellphone kaya hindi bawal. So pero pagdating dito sa may area sa fourth floor, eh talagang nag-ingat na ako kasi baka mamaya may sumita sa akin, kabago-bago mo lang is pa-video-video pa, cellphone-cellphone ka na. So nilagay ko lang ito sa bandang pocket ko kaya medyo nakakuha tayo ng, ah, hindi gaanong magandang angle but still nakakuha tayo ng mga shots kung sa loob ng main kitchen nila dito. Ayan.
Pula ko yung push cart. So, pasensya na kayo, medyo maingay guys. So, yan, medyo may kalumaan na rin yung mga cold rooms nila pero still working ahat at talagang kung ma-recognize nyo tong names ng hotel na to is talagang safe yung food na makakain nyo kasi nga talagang na malalamig talaga, hindi siya nabubulukan. So, ayan, ito yung aking toka for today at ako'y natapos at hindi ako, syempre, nag-iingat pa tayo, hindi pa tayo makakapagpakita ng mga actual work natin. But yun nga, at sinasabi ko sa inyo for this vlog na kahit anong mangyari, huwag tayong sumuko na maghanap ng trabaho, for sure yung mga dreams natin. Strive lang, pray and pray lang kasi nga, di ba, sabi ko kanina, may mga bagay kasi na talagang mahirap makuha. Ibig sabihin nun, hindi yun talaga para sa'yo. Kumbaga, if, pag mahirap kuhain, consider mo na hindi yun ang gusto ng Lord sa buhay mo. Pero yung mga bagay na dumarating sa'yo ng kusa, katulad nito instantly, it is God's will. So accept kung may mga dumarating na mga opportunities na mabilisan, ayun na yung God's, God's ways para sa'yo. So thank you for watching. Maraming maraming salamat. Don't forget to like and subscribe my channel. Maraming salamat mga kasablay at mga kabutcher. Adios.